One, two, three, yeah!
Hello, good afternoon. So, ayan. Kumusta mga kabunsungit? Yan, kumain na ba kayo? Ako, kakain pa lang. Yan. Bali, sinampay ko pa kasi yung aking mga damit.
Okay!
Ayan. So, ito ang kakainin ko uh, para sa lunch. Pero ito is tea set. Yan. So, tinapay siya. Toast bread. Yan. At saka, egg tart. Yan. At saka may pang, ano siya na, may pangpalaman siya. Pero sa ibabaw lang nilalagay itong, ano, ano ba to? Itong dairy cream at saka itong honey. So, tara, kain na tayo. At, at saka syempre, hindi mawawala ang Coke.
Yay!
Kasi sobrang napakainit. At yun, um, hindi ako masyadong nakakakain kasi nga may singaw ako dito.
Oh no!
So, lumabas talaga ako, naghanap ako ng Listerine. Ito, twenty dollars. Dati, yung malaki-laki is yun, twenty-two lang. So, ganito lang siya kalaki. Bali, ilang, uh, twenty-five, ay two fifty milliliters, uh, twenty dollars. Ito ay, ano, herbal ginger flavor. Ang dating binibili ko is yung, ano, yung kulay violet kasi mas ma maanghang yun. Mas mabilis magumaling yung singaw. Tsaka syempre yung tonsil kasi yun ang pinanggagamot ko sa tonsillitis ko kapag inaabot ako ng tonsil. Tapos yung singaw. So wala silang ganun at saka malalaki na, uh, about forty-four, ano, forty-four dollars. Eh hindi na afford, o di ba? So naghanap talaga ako ng maliit. Kaya ito ang nahanap ko, buti na lang mayroon. Oh, bumili na ako kasi hindi ko na kaya yung ano, tapos mayroon pang nanganak pa dito sa baba. So need ko na talaga. Tapos pag nagtutoothbrush ako, natutusok ng toothbrush.
Ouch!
Kaya ganun, 'di ba? So ito ang gagamitin ko pagkatapos kong kumain. Magmumumog na ako agad. Pero hindi ko siya nilalagyan ng ano, ng tubig. Puro yan talaga. Tapos uh, nilalagay ko mismo sa aking uh, na-infect na gums. Yan. Nilalagyan ko dito naman sa dito. Ito ah. Yan siya ah. Pero gumagaling na kasi dalawang araw naman na. Bale, naubos kasi nung isang araw, isang gabi yung ano, eh hindi ako nakahanap kahapon. Ngayon lang ako ano kasi medyo masakit na talaga. And uh, yan.
Ah, tas naglalaway ako ba? Ganun. Kasi nga, yun, basta hindi ko alam. Yun. So, uh, sa wakas, mayroon na akong gagamitin na Listerine. Ayan.
So nice.
Mm, ang nagamit ko na yung original, yung uh, kulay blue, original pa yung kulay blue, kulay blue, kulay uh, yellow, uh, kulay green, at saka yung violet. Tapos ito. Diba?
That's awesome.
Yun. Tapos, um, yan. <laughs> Diba? At uh, ang Listerine is nakakatulong talaga sa akin kapag may ubo ako, kapag uh, may singaw ako at may tonsil ako. Yan lang ang ginagamit kong pangmumog. Yan. Listerine lang talaga kasi yun yung sinabi sa akin ng uh, dentist ko at saka yung ano, yung um, uh, gumamot sa akin ng tonsillitis.
Amazing. Incredible.
Yun. So, ito na yung aking ano, bread. Lalagyan ko na lang siya ng um,
<laughs> Oh, no, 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 no.
so yan, nalagyan ko na siya ng honey at saka yung dairy cream.
That was delicious!
Yan. At ito pa rin yung aking egg tart ng Cafe de Coral.
Mmm!
So, kain na tayo mga kaibigan para makapagmumog na ako. Mmm. Yum. So, kapag naiaano ko yung bibig ko masakit. So, dito ako nag, ano, nagngunguya. So, ang nasa loob ng tinapay na ito is peanut butter. Bali, thirty-two dollars ito. Pag with chicken, pag with chicken siya, thirty-seven. Mm. Ang sakit. So, mga kabunsungit, maraming maraming salamat sa pagsusuporta nyo sa akin at sa pagsusubscribe nyo sa akin at syempre sa panonood ng mga videos ko. Thank you, thank you so much. At sana po hindi kayo magsasawa sa akin. Okay, ingat lagi.
Thank you for watching.
Hanggang dito na lang.
Subscribe to my channel.
Paalam.
Goodbye!
Bye!